Happy daw si Andres.
Yeah.
At kasama ang ano, Daddy, Mommy, Bobby. Kasamang mag-walk.
Yeah.
Abo, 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 abo.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan, magandang gabi po mga kapitik. Mga kabeshi, andun po si Mami Janet. At nagdidikit ng mga sticker sa aming mga suka. So gumawa po kami ng maraming suka. Yan po ay 3 box. Yan. At gawa ng namomonitor po namin ngayon ba, no, kakunti na. So pag kukunti na, gagawa na kami. At Mami, last na yan.
Ah.
Yes, kaya uwi-uli ako para kumuha kay doon sa ating supplier.
Oo, bili. Oo.
Akin ang tinext actually. <laughs> Tinawagan ko si Ate Nos kanina. Nagpa-reserve na uli ako ng 4 na container. Last na yan. Yan, salamat po sa inyong mga order. At ngayon po ay 9 PM na. Si Andres my boy ay nasa taas na. Pinatulog na ni kanyang lola. Nandoon magkasama po. At si Thomas, Mami.
Eh, salitan pa yung dalawa.
Ay kalong-kalong po. Yan, order po kayo guys ng aming suka at mga dried fish. Available pa rin ang ating mga merchandise na damit. At this coming October, Mami, sa katapusan may dadating tayong bagong stock na ng mga damit magaganda daw.
Ah, yes. Oo. Third week. Third week.
Third week po. Ayan, update namin kayo. Ayan.
Mga hints.
Mga hints po.
Ang pagbabalik.
Yes. Tapos, yun, marami pa rin tayong jacket, guys.
At may iba pa tayong stocks na padating.
Yes.
Soon, malalaman nila kung ano.
So, si Mami Janet po ay naglalagay ng sticker.
Yeah.
After nyan, i-display na namin doon para mabilis namin na-monitor.
Kasi bukas naman ng umaga ay magpapak naman ako, daddy, ng mga dried fish na.
Ah, may order.
Oo.
Oh, thank you Lord.
Kaya bukas yun ng umaga.
Yeah.
Tapos bound for LBC or JNT ng hapon. So, unahin lang natin tong suka.
Okay. Thank you po sa mga umo-order.
Salamat po.
At karamihan sa kanila ay repeat order.
Repeat orders, yes.
Yes, so talaga pong nagugustuhan nila. At ito po si Thomas. Pag binaba mo, eh, alam na niya na kalong siya o hindi.
Naglalambing.
At Mami,
At saka alam niya kung sino may kalong sa kanya.
yes, kanina po, actually kalong ito ni Mama nasa taas na rin. Yung kuna, inakyat na.
At pinapatulog niya yung dalawang bata doon ng lola. Ay bumaba po. Sabi, abay kanina ko pa kalong ay hindi naman natigil. Ay binigay na po sa akin. Sinauli po si Thomas. Sabi buti pa si Andres at napatulog na niya. Si Thomas daw ay hindi. Pero nung kalungin ni Mami Janet, kalungin ko.
Oh.
Ano, matino.
<laughs>
Basta't ano mami, naririnig niya yung boses natin, no? Boses mo especially. At naamoy ka.
Oo.
Ay matino po si Thomas.
Kala ni Mama ay gutom, hindi alam yan ay busog na busog. Kaya po yung botchog na botchog.
So dapat mami, mga sabi mo 9:30 tapos na tayo na.
Oo.
Yan na may sticker na lang saka yung seal.
Oo, sige.
Susunugin, yung magsusunog ng seal sa ibabaw. Yan, salamat po sa inyo guys.
15 minutes na lang po.
Yes.
The next day.
Good morning mga kapitik. Yan. Napakaganda po ng araw ngayon. At nag-akit si Mami Janet na maglakad-lakad.
Dog.
Oh, it's a dog. Malalaki ang dog dyan, Mami. Huwag mong palalapitin si Andres sa may gate.
Morning.
<laughs> Oh, tulog pa rin, Mami.
Tulog pa din?
<laughs> Oo. Ang sarap pa rin ng tulog ni Bobby. Ayan po guys. Nakalampas na kami dun sa mga malalaki na dog.
Huwag na tayo doon dumaan mamaya.
<laughs>
Ikot tayo.
Andres. Kanina si Andres.
Ah.
Nung alam na lalabas tayo, sumakay siya doon sa kanyang brum-brum.
<laughs>
Sabi ko, no, maglalakad ka lang. Para exercise. Si Bobby ang nakasakay. Si Bobby ang nakasakay, Andres.
Hindi ko napansin na may ganito pala dito.
Eh, ito, mami, ganito yung... Yan. Yung walang tiles, ganyan, no?
Okay lang din na.
Kami po naghahanap-hanap ng ano, gagayahin na ano, bakod at kami
Ah, ito pala ganyan na. Kaya pala hinahanap ko yung ano bukasan, yung pala yung taga.
slide siya. Pero ayoko ng slide. Kami po naghahanap ng contractor. Thank you, Lord.
Sa loob, ano, okay na.
At magpapagate si Andres. Ang mahirap pala dito, mami, yung permit.
Hirap na.
Halos ay 1 week, no?
Oo.
So, sabi ko dun sa nakausap ko, ay yung ano lang, mahalaga yung may bakod lang tayo, mami.
Mm.
Kahit walang tiles. Lahat po dito yung naka-tiles ang bakod.
Mm.
Pero meron ding pa isa-isa na walang tiles. Sabi ko pwede na yon.
Oo.
Para ano ba? Mura.
Mm.
Doon lang tayo sa at least magkabakod lang, no? Para si Andres, aboy, pagka naman mami magpapalalamove ka, nakakikita ko, nauuna siya.
<laughs> Saka paglalabas ka, Daddy, susunod ka.
No? Oo. Biglang susunod. Oh no, si Thomas. Oh, sarap naman ng tulog ni Bobby.
Diretso lang.
Oo.
Makanganga pa.
Feel na feel niya yung araw pag tinatamaan siya. Feel na feel niya. <laughs> Ito po, oh, meron dito mga... Mami si Bobby, ah. Meron po dito mga for sale na bahay. Marami po dito, guys. Kaya kung kayo ay...
Mm.
Yung kaya ay magpapahanap sa akin. <laughs> At ako'y walang ginagawa, kayo ipaghahanap ko lang.
Ito yung for sale din. Ah, ito Daddy yung mga kinakalawang na ano.
Ah, yap, yan oh. Kinakalawang na siya. Kaya dapat sabi ko yung makapal. Ito mami, oh, dalawang klase ng tiles. Yung isa yung flat lang, yung isa yung parang may bato-bato. Naka-emboss. Na?
Mm. Yes, we.
Yehe, sana ma-approve tayo ng ano, permit na walang tiles.
Mm. Ah, ito nga ang ganda eh, oh, Dad.
Ito, may resort dito, resort.
Resort style. Ang ganda na.
<laughs> Ah, hotel siya, no?
In.
In.
Sabi ni Andres, in. Ah, dalawa.
In. Oh, dalawa siya, isang may-ari. Yehey.
In nga naman. Ang
Ganda na. Linis lang tingnan.
linis tingnan. Cute.
Abay, tulog na tulog lang mami si Bobby.
Mm.
Kami ay malayo na ang nararating. Tapos mami, papalagyan din natin ng ganito.
Ah.
Abang lang, no? Dapat may wire na abang para pagka may budget ka sa doorbell. Saka yung ilaw, dapat mayroong mga abang.
Yes.
Isang ikot lang si Andres. No, nakita mo yung walang tiles?
Oo, okay lang, malinis lang.
Oo. At least eh, may bakod. Ito ko kay Andres talaga eh. Nasa labas na. <laughs> Ang bilis. Nauna pa kay Mami. Ay, kahapon ako inutusan mo, Mami.
Oo.
Salay.
Oo.
Ay, Daddy, kuha ka ng salay. Pagkuha ko is nakita mo si Andres ay ano?
Nandun na.
Hindi, yung sabi mo yung nagmamadaling kunin yung shoes.
Oo.
Tapos ako, madali, ako naman po, lumabas na dire-diretso at kukuha ko ng salay.
Sinundan ko. Sabi ko, ba't nagmamadaling ko na yun?
Ay, si Andres, dinaanan ko, nanonood siya ng TV. Abay, bigla daw kinuha yung shoes at dali-daling sumunod pala sa akin ay hindi ko alam. Mami, dito na tayo.
Dito ka, dito.
Dali-dali.
Di ba ganito lang yung gusto ni Tatay?
<laughs> Pwede nga maganda, kaso sa toddler, mami, hindi pwede. Hindi pwede. Pag may toddler ka,
Oo.
malinis din kahit walang ano, walang gate, no? Maganda.
Malinis lang.
Pero pag may toddler ka, hindi pwede. Si Andres ay biglang sumunod na pala sa akin.
Oo, sumunod sa iyo.
Ah, mahigit kinuha pa yung shoes niya, mami. Nag-shoes pa siya.
May shoes pa yan.
Mahigit nakita mo.
Kita ko, sabi dali, dali, oh. Sinundan ko nga. Diretso labas.
Kaya nga ba. O yan, mami. Wala ring tiles. Itong nasa kaliwa mo.
Ay, oo nga, malinis lang.
Wala ring tiles.
Ah, may ginagawang bahay.
O, dito tayo ulit sa kabila.
Oh, may malaking aso na naman.
Oo, may malaking dog pala dyan.
Pero at least ano, saka may kulungan siya, no?
Ha?
At least may kulungan siya.
Yep. Oh, ang ganda rin ito, oh.
Alam. Ah.
Laki ng price difference yung may tiles saka walang tiles. Abo, si Bobby na may laging nakangangang matulog, mami.
Oo.
Oh, may sasakyan, mami.
Tayo.
Ang dami pa ditong ginagawa.
Para napupuno na, no? Dati alam mo siya.
Yes. Unti lang. Lagi naman itong nakanganga.
Tama na.
<laughs> Mapupuno na ng alikabok yung iyong bibig.
<laughs>
Eh, tinikom ko, mami.
Tinikom mo.
Oo. <laughs>
Happy Andres ko?
Happy daw si Andres.
Yes.
At kasama ang ano, Daddy, Mami, Bobby. Kasamang mag-walk.
Yeah.
Abo, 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 abo.
Bakit?
Nagigising.
Oo.
Hindi happy.
Bakit, Bobby?
Hindi happy si Bobby.
Tinikom mo kasi ang bibig niya.
<laughs> Palit naman kami. Palit. <laughs> Tuwan-tuwa si Andres sa amin.
Oh.
Yes, natawa siya. Hindi, ibig niya sabihin niya parang pwede pala yon palitan. Ah, ito po, marami po ditong for sale, guys.
Mommy.
<laughs>
Aba, ching-ching na lang sila.
Oh, ito mami, oh, wala siyang pillar. Lahat bakal.
Wala nang pilar, baka lang na.
No? Wala na. Ganda rin yung bakod niya.
Pillar na lang na. Tapos ito, sinagad na dito, no?
Ah, ito mami, oh. Oh, walang tiles.
Oo.
Ganyan po ang may papagawa ni Janet. Pero hindi ganitong ano, ma-details. Sa amin yung simple lang. Simple lang.
Pero gusto ko yung sa wall niya, Daddy. Look at yung wall.
Yeah. Ah, oo nga, no, ang ganda.
Ganda ng wall niya.
Yan, oh, simple lang yung sa amin. Basta haba-haba lang na bakod. Ito, ang daming details eh. Mas mahal yun eh. Yung maraming ano, welding.
Oh, grabe, Daddy. Oh. Sa loob, tinama.
Maraming ganda na.
Mm.
Marami siyang details yung...
Oh, maganda sa loob, Daddy. Tapos yung likod niya, puro halaman. Ganda. Saan magaganda dito?
Yes.
Ano?
Yes.
Tapos kinain na ng damo. Pero para maganda, sayang.
Ah, wala pa nakatira dito. Hi! Hi! Okay, balik na tayo. O, diyan na tayo dadaan.
Dito na.
Okay, kami pa'y pabalik na. Ah, maganda rin yung bakod na ba yun ah.
Saan?
Ito po maganda rin kahit walang bakod. Kaso hindi pwede pag may toddler. Oh, hold the baby. Hold, hold, Andres. Hold the baby.
Hold up, Thomas.
Mabo.
Push, Thomas, push.
<laughs> Marunong bang mag-push yan?
Marta si Thomas.
Oh no, hindi pa abot.
Hindi pa abot. Oh, galing.
<laughs> Hindi baka mapaglambitinan. Alo, napahiya na tuloy. Okay, come here. Let's go. Let's go, come here. Oh, sa daddy, sa daddy. <laughs> We are family.
Si Thomas.
<laughs>
Ano yung pisngi.
Tulog na tulog lang, guys.
<laughs> Yung pisngi maano.
Tulog na tulog lang po si Thomas.
Sino kamukha ni Thomas?
Oh, gilid lang. Ay, hindi. Liliko siya.
Maganda tong bakod na to, Dad. Malinis.
Pero mas mahal yan. Ma-details yan eh.
Pero ito parang paupahan na.
Oo, baka gagawin ganun. Ang dami niyang details. Yung sa amin po ay basta lang haba-haba. May ano kami, may pinaggayahan kami. Basta haba-haba lang, walang masyadong kulot-kulot. Ayun po si Bobby, oh, tulog na tulog lang, mami. Tulog na tulog lang si Bobby. <laughs> Hindi alam ay kung saan na nakarating. <laughs> And we are here. <laughs> Yehey, na-imagine mo na ba, mami?
Oo, na-imagine ko kanina habang umaano ako.
Na magkakabakod na si my boy?
Oo.
Thank you, Lord.
Salamat din po sa inyong lahat na nanonood sa amin.
At si Andres nga alam ay.
Sa love kay Andres.
Ngayon po ay dadaan ng mga basura, kaya naglabas kami ng basura.
At naglinis ng kaunti. Abo!
Oh! Oh!
Oh!
Nadapa na naman si Andres. Tayo! It's okay.
Tayo dito.
Kasama yan sa paglaki. <laughs> Good job. Basta tatayo. <laughs> Yes.
Galing naman na yan.
Good morning mga kapitik. At kagabi po ay hindi natapos si Mami Janet. So, may timing kasi siya. Sabi niya hanggang 9:30 kagabi. At kailangan ng... Oh, babasagin yan. Kailangan dumede ni Thomas. So, after 9:30, hindi po natapos. Pero ito na lang, konti na lang.
Oo.
Yan. At ngayon ni Mami Janet tinutuloy. At ito po, nalagyan ko na yun ng sealed kagabi, Mami. Nakasealed na yung mga yan. Ito, may sealed na rin yan.
Ito na lang na.
Yes, yan na lang yung wala. Order pa po kayo. Ito po ay ating last batch bago ako umuwi.
Umuwi.
Ayan na. Pero naka-reserve na ako, Mami. Naka-reserve na po ako ng suka. Iko-collect ko na lang. Oo, ang ganda, Mami. Yes. Lalong umaasim po ang ating sukang sasa habang tumatagal. Ayan guys, okay na po. Tapos na si Mami Janet. Yan. Konti na lang yung ating green, yung puro. At ito naman po yung ating mga danggit. Ayan, meron pa tayong sapsap, danggit. Meron pa tayo doong dry, boneless dilis. Yan, dilis. Yan, marami pa po. Ang ganda na, Mami, dito sa ano mo, office mo. Ito, Mami, ay bound to USA.
Hindi, bound to Rizal.
Ha?
Bound to Rizal.
Ah, bound to Rizal na dadalhin sa US. Okay. Yehey. Yan, bili na po kayo sa mga paninda ni Kabeshi. Fresh na fresh.
Taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Psalms 34:2-8 NIV.